Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong April 28, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa April, yan ay 4 pa rin po tayo. 28 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Yan, ganoon pa rin po ang gagawin natin dito. Simplify lang muna natin. 0 plus 4 is 4. 2 plus 8 is 10. 2 plus 4 is 6. Ganon din po sa bandang gitna. Add lang natin. 4 plus 10 is 14. At 10 plus 6 is 16. Ganon din po sa bandang baba. Add lang ulit natin. 14 plus 16 is 30. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 30. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 4 plus 10 plus 6 is 20. Yan naman po yung ating pangalawang numero, kapares nating numero. At pwede na rin po natin matayaan yan kung nagustuhan na rin po natin, kung okay lang po sa atin yan, meron na rin tayong kombinasyon dito. 20-30 or 30-20. Ayan, pwede na rin po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po ang mga numerong ito, 20 and 30, ayan, simplify lang natin bago natin isumada para mas marami po yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa 20, 2 plus 0 is 2. At sa 30 naman, 3 plus 0 is 3. At yan po yung isusumada natin, 2 at saka 3. Unahin natin isumada ang 3. Kukunin muna natin yung 20. Ayan. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede din po dyan yung 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin ang 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. At dito naman po sa 3, ayan, kukunin muna natin itong 30. Sumada 30, 3 plus 0 is 3. Ayan, pwede rin dyan ang 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede rin ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3 at 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong April 28. Ayan, meron tayong 2, 20, 11, 38, 29, 3, 30, 12, 21 at 39. Ayan, rumble lang natin yung mga yan. Pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga numerong nagustuhan po natin, mga kursonada po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung 12, 12 and 29. Then 11 at 3. Then 2 and 21. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample po natin. Mga kombinasyon po natin napili sa ating sumada ngayon pong April 28. Ayan, meron tayong 12-29, 11-3 at 2-21. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan. Kung okay lang sa inyo na gusto niyo po sila, ay pwede po natin matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag pa o makakuha sa mga naka-encircle natin mga numero dito. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kursonada po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 28, 2024. Maraming maraming salamat po.